Tumaas ang mga person with disability na nagparehistro sa Person with Disability Affairs Office o PDAO. Ito ay base sa datos ng opisina na naitala noong 2024. Ayon kay PDAO Head Officer Rizalina Jose,
Kasalukuyan po ay patuloy na lumalaki po ang numero ng ating mga persons with disabilities pagdating sa datos. Noong 2024 ay nakapagtala po tayo ng 8,295 population ng mga persons with disabilities na mayroong iba't ibang uri ng kapansanan, ano. At isa sa mga pinakamarami dito ay mga kalalakihan, no? At medyo hindi ko nga alam kung bakit ang mga kalalakihan lagi ang pinakamarami, ano? Lalo na kapag may physical disability, dahil siguro pagiging reckless ng mga kalalakihan.
Bukod dito, naniniwala ang opisina na ang pagdami ng bilang ay dahil sa kagustuhan ng mga PWD na makakuha ng benepisyo para sa mga ito. Samantala, posible pang tumaas ang bilang nito ngayong taon, lalo na naglagay na ng mga satellite office ang PDAO sa mga barangay at dagdag pa dito ang pagbabahay-bahay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Michelle Lopez ng 93.5 Brigada News FM Olongapo City, the Music and News Authority.